Mga kapatid, nalaman na natin ang kaibahan ng gawain ng Diyos at tao, at ang kaibahan ng nagkatawang taong Diyos at ng mga taong ginagamit niya. Gayunpaman, aalamin pa rin natin ang kaibahan ng gawain ng mga ginagamit ng Diyos at ng mga relihiyosong lider at personalidad.
Tama.
Napakahalaga rin ito. Kung hindi natin makikilatis ang pagkakaiba ng dalawang bagay na ito, o ang kaibahan ng mga ginagamit ng Diyos at ng mga mapagpaimbabaw na Fariseyo, masasadlak tayo sa pagsamba at pagsunod at malilihis sa tunay na landas. Gaya ng pagdating ng Panginoong Hesus upang gumawa, at ang mga pinili ng Diyos ay sumunod sa mapagkunwaring mga Fariseyo. Tinalikuran siya ng mga ito. Ginagawa ng makapangyarihang Diyos ang paghatol. Sa relihiyosong mundo, ang mga pastor at elder at mga modernong Fariseyo ay nanlilinlang at namimigil ng mga tao upang talikuran nila si Kristo. Ito ay dapat nating matutunan.
Ganoon na nga.
Sa pagsunod sa Diyos, dapat nating malaman ang kakanyahan ng mga relihiyosong pinuno. Mga Fariseyo sila. Sila ay gumagamit ng kanilang kaloob at talento. Binibigyang kahulugan ng Biblia batay sa paniwala at imahinasyon. Nangangaral sila ng mga teorya ng teolohiya at pag-aaral ng Biblia. Nagtutuon lang sila sa pangangaral sa mga salita ng mga tao sa Biblia, sa halip na itaas at magpatotoo sa mga salita ng Diyos. Ginagamit nila to para palitan ang mga salita niya. Ginawa ang Diyos na figura. Talagang salungat ang gawaing ito sa kalooban ng ating Diyos. Ang pagsalungat ng Fariseyo sa Diyos ay tunay na narito.
Tama.
Tama.
Tama yun. Tama ang sinabi niya. May katwiran siya. May punto ang sinasabi niya na yun.
Talagang nauhulog at sumusunod ang tao sa pamumuno ng mga Fariseyo. Naniniwala sila, pero di sila nakatanggap ng katotohanan. Umaasa lang sila makakakuha ng kaalaman sa Biblia. Sila'y naging mas mapagmataas, makasarili at mapanlait sa disposisyon at wala na ring paggalang sa Diyos. Nawawala na ang pwesto ng Diyos sa puso ng mga tao. At tinatahak na pala nila ang landas ng mga Fariseyo na salungat sa Diyos. Maraming relihiyosong lider ang nagbibigay ng maling konteksto at pakahulugan sa Biblia. Ikinakalat ang maling ideya ayon sa imahinasyon, paniwala at binubusog ang kanilang ambisyon para sila'y linlangin, ikulong at manipulahin. Tinuring ng marami ang maling ideyang ito na parang salita ng Diyos at ang katotohanan. Sila ay dinadala sa maling landas.
Oo.
Silang mga lider at sikat na tao ay walang dudang antikristo na inilantad ng Diyos sa tulong ng gawain niya ng paghatol.
Tama. Tama.
Tama yun.
Sapat na ito bilang patunay na ang gawain ng mga relihiyosong lider ay hindi nga galing sa gawain ng banal na espiritu. Nalilinlang lang tayo at sinasaktan ng mga Fariseyo at Antikristo. Lahat sila'y salungat sa Diyos at ipinagkakanulo siya. Sila ang muling nagpako sa Kanya at isinumpa silang lahat ng Diyos.
Tama.
Tama.
Ang sinabi niya.
Tama. Tama.
May punto ang sinabi niya.
Tama nga ito, mga kapatid. Kahit ngayon, marami ang kulang sa pag-unawa. Tinuring nila ang mga relihiyosong lider na parang sila ang mga taong ginagamit ng ating Diyos. At tinatanggap ang huwad nilang salita para maging pagliliwanag ng banal na espiritu. Hanggang sa napagkakamalan nitong salita ng Diyos. Naniniwala lang sila sa Diyos sa pangalan pero sumasamba sila at sumusunod sa mga tao. Walang lugar ang Diyos sa puso nilang lahat. Lumayo sila at ipinagkakanulo nga siya. Talagang nakakaawa silang lahat.
Oo. Ah, oo nga.
Ito ang dahilan kung bakit aalisin ng gawain ng Diyos at tatalikuran ng relihiyosong mundo.
Praktikal ang sinabi niya.
Oo. Tama sinabi niya.
Kung di natin makikilatis ang gawain ng Diyos sa gawain ng tao, o ang kaibahan ng gawain ng mga ginagamit ng Diyos at ng mga mapagkunwaring Fariseyo, di natin matatakasan ng panlilinlang at manipulasyon ng mga Antikristo.
Tama.
Kung patuloy tayong maniniwala ng ganito, magsikap man tayo sa gawain, ay baliwala lang. At hindi natin makukuha ang papuri ng ating Diyos.
Tama mga sinabi niya.
Basahin natin ang salita ng makapangyarihang Diyos. Makabubuti sa mga sumusunod sa Diyos na buksan ang mga mata nila upang makita ang dapat nilang paniwalaan. Ang Diyos ba talaga ang inyong pinaniniwalaan o si Satanas? Kung alam nyo na hindi ang Diyos ang inyong pinaniniwalaan, kundi ang mga idolo nyo, mas mabuting huwag niyong sabihing mananampalataya kayo. At kung hindi nyo talaga alam kung kanino kayo naniniwala, mas mabuti nang huwag niyong sabihin kayo'y mananampalataya. Ang pagsasabi nun ay kalapastanganan. Walang pumipilit sa inyong maniwala sa Diyos. Huwag niyong sabihin naniniwala kayo sa akin. Matagal na panahon ko na itong narinig at ayoko nang marinig pa. Dahil ang mga idolo nyo ang pinaniniwalaan nyo sa inyong puso at maging ang makamandag na mga ahas na nasa loob nyo. Yaong umiiling kapag naririnig ang katotohanan at yaon namang ngumingiti kapag naririnig ang kamatayan ay tunay ngang lahi ni Satanas at lahat sila ay nakatakdang puksain.
Amen.
Amen.
Pupuksain silang lahat.
Mga kapatid, hindi natin makilatis ang kaibahan ng gawain ng Diyos at gawain ng tao. Maging ang gawain ng mga mapagkunwaring Fariseo na yon. Sinamba natin si Brother Lin. Inakalang ang gawain niya ay gawain ng Diyos. Kinakalaban na natin ang Diyos.
Oo nga.
Katotohanan ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Binubuksan nito ang mga mata ng espiritu natin. Iniligtas niya tayo mula sa impluwensya ng mga huwad na Antikristo.
Amen.
Amen.
Nagpapasalamat kami sa makapangyarihang Diyos. Amen. Salamat sa Diyos.